May YouTube siya. <laughs> Kilala. May YouTube siya.
Meron po.
Eh, yung mahilig sa cellphone.
Ah, sige. Yeah.
Kilala mo pala yan eh.
Kaya may YouTube ka?
YouTube po, tsaka Facebook po. Ay, last na lang. Ito. Salamat po. Sige po. Sige. So yan, sa 54 at 6 na tayo mga JPs. Sige boss, dito na ako. Sige. Tayo. 54 lot 6. Ah, dito, tagon-tago. Tao po. Ay, sa talong? Talong ba? Talong po. 2 kilong talong.
Okay. Hindi, sinadya ko kanina kung kukunin ko, sabi ko, oo.
Looban. Looban pala. Yeah. Baka gusto nyo rin patola, te. May patola din ako.
Okay lang yan.
Opo. Okay. Wait lang po. Bigyan ko po kayo ng stickeries. Te, bigyan ko po kayo ng sticker ko, te.
Okay.
Salamat po.
Thank you. Tama YouTube siya. <laughs> Kilala. May YouTube siya.
Meron po.
Eh, yung mahilig sa cellphone.
Ah, sige. Shoutout ko kayo, shoutout. Salamat po.
Wala ka na sticker.
Ah, meron pa po. Sige, sige.
Eh, lagyan ko sa anak ko isang motor.
Ah, sige po, salamat po.
Ay, saka to, lalagyan ko.
Okay po. Ilan po?
Ano?
Dalawa.
Ah, sige.
Sige, salamat po.
Thank you.
Sige po.
Lagyan ko sa
Shoutout. Yeah.
Kilala mo pala yan eh.
Kaya may YouTube ka?
YouTube po, tsaka Facebook po.
Saan natin lagay? Isa kay kuya, lalagyan natin kay pagdating.
Sige po. Salamat po kuya. Shoutout ko po kayo, shoutout. Yeah. Salamat.
Kaya kay kuya yung isa, ito kay ano.
Ito, nanghingi ng sticker si kuya. Nag-request. Next deliver natin. Check.
56, 15. Dito pala. Tao po. Kayo sa talong? Talong po.
Po, ano po?
Yung sa order na talong.
Magkano po?
Kalamismis din pala, no? Tsaka talong, no? Tag isang kilo, marami na yung kalahati eh. Isang kilo ba talaga? Sa kalamismis? Pag isang kilo, dalawang gento. Marami na. Pag kalahati, gento isang plastic. Isang balot na lang po. Sige. Tapos, isang kilong talong po. Sige.
Magkano lang?
40 plus 50, 90. 90.
90 J.
90. Bigyan ko kayo ng sticker ko, te. 90. 90. Last na lang. Ito. Salamat po. Sige po. Sige. Ano pala? 56, 26. Dito na pala. 56, 26 ito. Eh, kuya, sa talong po.
Ha?
Yung sa talong na order.
Talong?
Opo. Ronalan de la Cruz. 2 kilo po.
Magkano?
50 po kilo eh.
Okay, order na talong.
Ano yan?
Saan?
100 po. Opo.
Kilo yan?
Opo.
Kala ko 100. Kala ko 100 kilo.
<laughs> 50 lang po kilo.
50 lang. O, sige, salamat.
Opo. Teka lang po, te.
Sabi ng anak ko.
Ah.
Sige.
Wait lang po, bigyan ko kayo ng sticker ko, te. Te, bigyan ko po kayo sticker. Pwede nyo pwede kahit saan po.
Salamat.
Sige po, salamat po. Kalamismis po, ayaw nyo?
Ay, hindi. <laughs> Hindi.
<laughs> Sige po.
Alam, business pala yun.
Opo. Sige po, salamat po. Pa?
Saan yung kalimismis?
40.
O, 40.
Sige, sa susunod na lang.
Sige po. So ayun, na-deliver na natin lahat mga ka-JP. So may natira pa tayong talong dito.